Malapit na tayo sa palayan nila. Ayun yung mga sample ng palayan nila, oh. Ayan. Pag may mga mga trees sa gitna ng palayan nila, hinayaan lang nila, hindi nila pinuputol. Ayan, oh. Diba? Kahit nasa gitna yung mga puno, kahit nasa gitna ng palayan, hindi nila pinuputol. Ayan, oh. Ayan. Kaya doon tayo sa... Kaya ang ganda eh. Ayan. Yan yung mga palay. Eh. Hmm, ganda. Ayan. Ayan, oh. Mm. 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 Eh, Tiki. Tiki. Excited? Ha? Excited? <laughs> Excited? Ah! Be careful, ah. Oh, tingnan niyo, oh. Diba? <clears throat> Kahit nasa gitna ng palayan, hindi nila pinuputol. Ang lalaki niyan, mga ilang years na kaya to, mga to. Oh, ang ganda. Diyan sa atin, kailangan putulin eh. Dito kasi walang bagyo. Kaya kahit
Adati anthill ito ya.
walang bagyo, walang malakas na mga hangin, ganun. Kaya hinahayaan lang nila.
Wala, walang lugan.
Ayan, oh. Oh, tingnan nyo. Yan. Diba?
Walang lugan.
Nasa gitna.
Did you also live in Benguet?
No, my father from Kabayan. Yan, oh.
Tapos you, mm, kadi.
Mga yan.
Ang kajab kita dito.
Oh.
Nagado apply.
Hmm. Yan. Hinahayaan lang nila.
Tapos you move away, you move away to there.
Yan, oh. Diba?
You move away to Benguet.
Win. Nueva Vizcaya. Yan. Diba?
But you somehow made it.
Hinahayaan lang nila.
You made it in um Baguio.
Yan, no? Ang lalaki na niyan, ah. Hmm. Hmm, di ba?
Yung mga yan, oh. Nasa gitna yan talaga ng palayan, oh. Yan. Oh, lahat yan. Tapos dito rin sa kabila. Yan, oh. Dito sa kabila, oh. Oh.
It's like it's grass, but it's just a farm.
Hmm. Yung palay nila dito, tinapon lang nila eh.
Kasla nga grass. Kasla nga grass ita, di ba?
Pag tanim. Oo. Yan. Ang ganda.
Mhm, ada ti sewer ita, babasyan na ito.
Oh, dito sa kabila, oh.
Kay paypay lang ti makanda.
Tingnan niyo. Ang daming puno.
Oh.
Ooh. Ang ganda tingnan.
Hana. Handa matin ikat D J.
Yes, they, they did not remove or cut the trees.
J. Uy, kasama to. Ay, kasama to da bird hole ita.
Yan, oh. Wow. Oh, pinutulan nila. Hindi, ba't kaya nila pinutulan? Oh.
Hmm, that's sewer ita.
They cut. Ba't kaya nila pinutulan to, oh? Yan, oh. Oh. Yan.
Sewer ita.
Oh. Hanggang doon pinutulan nila. Siguro para lumang to. Mm. Ang ganda ng mga puno. Mm. See? Yeah.
Ano?
Ang lalaki ng mga trees sa gitna ng palayan.
Ah! Ah!
Oh.
Joke lang, joke lang.
Diba? Ang lalaki ng mga puno sa gitna ng palayan. Ayan, oh. Grabe.
Ano mga
Nakaka
Mm.
amaze din eh.
Mm.
Hindi nila talaga pinuputol to.
Mm.
Ang laking puno na to, oh.
Oh!
Ayan.
Mm.
Ang laking puno yan.
No.
Mm. Mm. Ang bihira. Oh, yung mga yan. Ang lalaking mga puno yan. Oh, dito sa kabila. Mm. Ang lalaki ng mga puno, oh. So, pa. Hindi nila pinuputol.
Masaya din yung mga aso na naglalakad. Di ba? Nakawalk na si Summer. Oh.
Some.
Ang laki ng tubig nila. Dito, uh, once,
Reta ti basura ti takki.
once a year lang sila mag nagtatanim ng palay. Uh, dahil after nito mag at mag-apit sila, mag-apit sila.
I'm used to the heat, but my hair is stuck.
Wala na, last na ay minsan lang sa isang taon. Kasi pag kuan, pag mga January na, wala na, wala nang tubig ito. Nagdedepende lang sila sa sa tag-ulan. Ayan. Yay. <laughs> Yay. You know, sabi nila, where are you going?
Yung bagana. Yung Ate Joseph.
Just keep quiet because I cannot answer them in Thai. Ang ganda ng mga tanim nila. Bali, kuwan lang, tag-ulan sila nakakapagtanim. Ang tag-ulan dito start ng June eh. Kaya may tubig sila. Pero pag summer talaga, walang tubig yan. Tuyong-tuyo. Bitak-bitak pa yung lupa. O, tingnan nyo, ang lalaki ng puno sa gitna ng palayan. Yan. Talagang hindi nila pinutol. Yun, dun sa banda ron, yan. Yun.
Maging boat.
Hmm. Pati dito. Pati dito, oh. Uy, malapit na kami sa kalsada. Ayan, malapit na kami pala sa kalsada. Ayan, oh, tingnan nyo. Hindi nila pinutol. Talagang hinayaan lang nila tumubo doon. Ayan, oh.
Oh, Danny Charity, yan makita. Danny Charity.
Dito na kami sa kalsada. Ah. Oh. Oh, ganda. Ganda. Oh, halos pala yan itong nasa paligid namin. Ay, grabe. Tingnan nyo. Pakita ko sa inyo.
Oh, halos palayan. Doon, palayan. Ang daming puno sa gitna. <clears throat> Ayan. Grabe, oh. Mm, yung mga aso namin. Mm, takbo sila. Ayan. Pero hindi nila pinutol yung mga puno. Grabe, oh. Ayan. Hinayaan lang nila. Ang lalaki na ng mga puno na yan. Lalong-lalo dan dyan sa banda dyan, oh. Ang lalaki ng mga puno. Nakaka, nakaka-amaze talaga ang nature. Ayan. Mm. Ayan, dito, yan, yan yung paligid ng bahay namin. Ay, malapit pala sa tinitirahan namin dito sa Thailand. Ah, ganda, di ba? At least, nakita niyo yung paligid ng bahay. Ay, ng kanamin, paligid ng namin dito sa Thailand.
I am used to the heat, but my body is not.
Yay! So, pauwi na kami.
I'm, I'm used.
Say bye-bye na, Charity. Ay, Charity. Summer. <laughs> Say bye-bye. Bye-bye.
Abay, data kausot kami.
Bye-bye.